Marami nga ba talagang scammers dito sa Pilipinas? Back that all on the floor, back that give me some more. Nung <laughs> napanood ko to, tawang tawa, inis na inis, at hiyang hiya ako para sa bansa natin. Okay, yung video na pag-uusapan natin ngayon ay yung video na to na ang title, Scammers Panic After Getting Hacked Live on CCTV. Thumbnail pa lang nakita ko, alam ko ng mga Pinoy eh. Sa sobrang pinag-uusapan tong video na to, yung mga pulis sa may Cebu, pinasara at niraid na nga yung opisina nila. So kung hindi nyo pa yung video, basically mayroong isang grupo ng mga scammers nga dito sa Pilipinas na nang scam nga ng mga tao na mostly taga-ibang bansa and yung nagpost nga ng video na to, matagal na niyang iniimbestigahan itong mga scammers na to. To so the point na alam niya kung saan sila lumilipat, saan sila nakalocate, and ano yung mga pangalan ng ilan sa kanila. <laughs> Ang nakakatawa pa dito kahit nakailang lipat na sila, lagi ring nahahack yung CCTV nila so nare-record at napapanood nga sila ng gumawa ng video na to so lahat ng ginagawa nilang kalokohan na record na <laughs> natatawa pa ako dito nung pinarinig yung mga actual call na parang sinasabi pa niyang ayaw mo yung maman yung mga yayaman ka dito promise cross my heart <laughs> tapos yung isa kumanta parang smack that all on the floor smack that give me some <laughs> Ito ata yun eh. Tawang-tawa pa ako doon sa isang scammer nung meron siyang nauto. Nag-motivational speech ba naman? Kala mo sumasali sa balagtasan eh. Alam mo yung tono ng nang, nang-uuto? Congratulations! In just 5 minutes, you earned $6. It's 6 to 1 point cents. <laughs> talo pa eh, no? Tsura ko nung sinasabi niya yung sinasabi niya with action pa. You are now depending on your husband. Right now, I want you to have power in your family. You are now an independent woman. Woo! Grabe. <laughs> ba epekto kapag kumita ka ng 300 sa panluloko, mapaparasite ka ng oh captain, may captain eh. Medyo nainis nga ako dito yung nanggagasle tapos bubuli na scammer. Sabi niya, let me ask you first, Do you want to be like that forever? Kaiba yung teknik eh. Imbis na sa UN, binabuli niya yung niloloko niya. Pero real talk, grabe yung inis ko sa mga empleyadong to, pati na rin syempre mismo, sa kung sino yung pasimuno neto. Isipin mo yun ha, para sa lahat ng mga empleyadong nandito sa opisina na yan, yan yung mga mukhang yan, paano nyo na, Atim, na yung pinapakain nyo sa pamilya nyo, sa anak nyo, or sa sarili nyo, galing sa nakaw? YAK! It's hard to think na ganito sila kadami sa isang lugar, tapos lahat sila tanga. <laughs> Sobrang kudos kay MRWN kasi kung hindi dahil sa kanya, kung hindi niya pinost and yung video na to, hindi mapipigilan tong mga hayop nene, puting eh. Buti nga ngayon, nagtrending tapos ngayon nabalita na nga, raid na nga ng mga pulis. So, alam mo yun, baka the world is healing. <laughs> Sobrang kudos din pala kay MRWN kasi pinakita niya talaga yung mga mukha ng mga manglulokong to eh. And also, yung location kung saan nga sila mahanap ang kakapal ng mukha kasi isipin mo yan na nasa third world country na nga tayo tapos lahat tayo hirap na hirap dito tapos magagawa mo pang mga ng ibang tao gaano ka kademonyo para gawin yon tapos ang nakakagalit at nakakaawa pa nga dito yung mga biktima kasi kadalasan sila yung mga gullible or well, hindi nga masyadong maalam sa mga ganitong bagay na sadly kadalasan nga matatandato tapos itong mga hayop na to ninanakaw nila yung mga savings na pinagirapan nila buong buhay nila ang lalaki ng katawan, tapos hindi man lang magtrabaho ng maayos, ng marangal. How could you live with yourself knowing na nanlalamang ka ng ibang tao? Tapos ayun din pala, pinakita din ang laki ng kinikita nila monthly, na medyo nagulat ako yung namangha. Kasi ang laki ng kinikita nila, kahit ang tatanga ng mga scam, sadly kahit gaano ka obvious yung scam, meron pa rin talaga nauuto sa mga ganitong scam. Yung pinapanood ko tong iniisip ko din, ang swerte na mga scammers kasi mabait itong si MRWN. Kasi with all the information he has, may access sa mga CCTV, mga computers, sa servers, and yung accounts nila, then pwede siyang merong gawing something more. Pero syempre hindi niya yung ginawa kasi unlike them, si MRWN meron siyang dignidad, and ang ginawa niya lang, pinagtrepan, and diloko lang nito itong mga scammers na to. <laughs> Natatawad din pala ako sa may part dito nung kinakabahan tapos hindi na sila mapalagay nung na-realize nilang may something na mali. Tapos nagtry pa silang magtakat ng mga muka na medyo cringe siya pa na oren knowing na ang tagal na nilang nakarecord eh. So yun lang ang wish ko, sana ma-actionan yung mga ganitong krimen kasi nakakalungkot lang na kailangan pa ng isang YouTuber na taga-ibang bansa pa para lang ma-actionan yung mga ganitong krimen. I know masyado sigurong maraming ganito sa Pilipinas na hindi lahat kayong maimbestigahan pero sana every now and then meron tayong makikitang inaaksyonan din talaga nila na hindi na kailangan na meron pang magtrending trending na video or wala. So ayun, sana mahuli itong mga scammers na to, sana lahat sila magka-record sa batas and sana mahuli na nga talaga sila para hindi na nga ito maulit pa and sana makonsensya nga sila sa mga ginagawa nilang kasalanan. Feeling ko naman madali lang kasi nga meron sila mga paper trails and everything, lalo na't na naka-video na nga rin yung mga mukha nila and for sure, documented din naman yung mga empleyadong nandito sa scam center na to eh. So ayun nga, sana mahuli sila and sana maparusahan sila para sa mga kademonyohan nila. So yun lang. Thank you.